What's up sa inyo guys? Ako nga pala si Laminzu at nagbabalik na naman tayo sa napaka-popular na game na Grow a Garden. At guys, malapit na tayo mag 50k subscribers kaya mamimigay na tayo ng Raccoon, Red Fox, tsaka Queen Bee mga kaibigan. Pag tinake nyo tong video na to at tapos i-comment nyo yung username nyo sa Roblox para alam mo yun, i-add ko. At so mga kaibigan, ang agenda natin today is sa sobrang grind natin, hindi ko na po napansin na hindi na pala tayo nakapag-record. At ito na pala yung final garden natin mga kaibigan. Ayan, no? So mga exclusive dito yan sa likod. And yung mga ano naman, yung mga pwede natin pang tanim, eh ilalagay natin dito. At syempre ito yung mga cosmetic natin. At mag-open nga pala tayo ng mga kung ano-anong crate dito ngayon. At syempre kung napapansin nyo, may egg din tayo dito. Premium anti-bee egg mga kaibigan. Kundi ito yung lalabas yung Disco Bee, itong Butterfly Bee, at iba pang bee. Okay? So pwede ka bang maging BB? Jack lang. At syempre mga kaibigan, may exotic din tayo. Napapansin nyo, bumili din pala ako nun. At hindi ko lang din na-record kasi nga na ano nga ako, nalibang talaga ako. Pinapaganda ko talaga yung ating garden. At syempre meron na din palang ano dito guys. Kung mapapansin nyo, wait. Ayan oh, may garden na din. Kung makikita nyo ako sa ano, paki-like na lang po, okay? Paki-like na lang. Kasi 30 pa lang siya. 30 na tao pa lang. Ang goal natin maka 1,000 ganito. Kaya ayun, may binili pala tayo super seed ata yun. Super seed ito. Mapapansin nyo, ayan siya. Ayan. Rainbow siya. Hindi ko alam kung ano. Ito yung agenda natin. Tapos buksan din natin yung premium bee egg. Malay mo, swertihin tayo sa video na to. Sana. At syempre, ito muna siguro. Ay, hindi. Pinali na yan. So, open muna natin yung mga crate natin. Inano. Ito, may bee crate ako dito. Ang pangalawa natin agenda, buksan natin to. Sana maging disco egg. Disco. Disco! Ayun! What is this? 13.75%? Not bad sa first try. Not bad sa first try to guys. Kulay puting B. So, nandito nga pala tayo sa private server. Syempre, heart natin tong mod. At syempre, ito na. The final of the truth, of the final of the east, of the final of the... Buksan na natin. Puchang gala ka. Na, buksan na natin the final of the truth to guys. Ito na! Ah, super seed pala siya. Akala ko ano. Bamboo! Pangit! Aray ko! Aray ko! Nakuha ko pa! Aray ko! Akala ko pa naman maganda. Nang yung super seed to. Magkano to? Aray ko. Pangit pala to. Kala ko. Benta lang natin yan. So, ito yung ano natin. Titingnan natin. Aray kong super seed na yun. Wala palang kwenta yun. Pick up muna natin si Queen Bee. Palit muna natin to. So, ito, ano ginagawa nito? Umalis ka dyan. Paano kita makikita? Aray ko, umalis yan. Every 12 minutes, he sings to a random pet and restore its hunger to 100%. So, Maganda din pala to. So kapag nagaganyan yung mga raccoon tsaka dragonfly ko, di ko na po problema yung magpakain every 12 minutes. Di ba? Ang lupit. Parang ang gandang line up nun kaysa sa Queen Bee. Ano kaysa dito sa Queen Bee natin mga kaibigan, parang ang gandang line up nun, no? Sa tingin nyo, comment down below. At syempre, ang agenda natin ngayon, eh, ito na pala yung mga farm natin. At syempre, pag umabot to ng 5K likes, pag umabot to ng 5K likes mga kaibigan, i-delete natin yung lahat ng mga prutas at mga tinanim ko. 5K likes lang. Punit sa akin lahat yan. Tapos puro cosmetic na lang lahat yan guys. Tsaka mga animals. Sino? China-challenge ko kayong lahat. Kaya yun yung nangyari. Tapos syempre, umpisa natin mag-collect-collect. Kasi di na ako nakakapag-collect kasi inintindi ko yung ano, pollinated na yun. Ayun yung madalas kong ginagawa. Pero ito, di na ako nakakapag-asikaso ng mga gantong bagay kasi hindi ko din alam eh. Parang ang hirap niya nang i-sustain na araw-araw gaganon ka na lang. Araw-araw, parang ano, parang paulit-ulit, wala nang bago. De joke lang. Nagrarant na yun, no? So ito yung pinaka-official ano natin, yung mga nakaraan, ito yung video na yon. Ayan yun. Gumawa nga pala tayo ng BG house. So, hindi ko alam kung approve sa inyo yun. Kaya pinalitan ko. Sabi kasi sa ibang comments, pangit daw. Para walang ano daw, napakasimple. At syempre, ito yung mga beanstalk natin. Tapos ano natin ng dahlia. At syempre, coconut. Ito nga pala yung high fruit natin. Kung saan mga kaibigan, nakuha natin to. Alright, di ba? Ang ganda, no? Yan, napakalaking high fruit to sa mga nakita ko. Katulad nito, high fruit ata to. Ay, kakao. Basta may nakikita ko high fruit. Ayan, ito. Ay, kakao din pala yan. Ba't may durian siya? Kung mapapansin nyo mga kaibigan, ayan na siya. Ayan. Ito nga pala. Kung nakikita nyo yan guys, puntahan nyo lang ako. Siyempre, i-like nyo na din yung garden ko. Parang ano kasi, na-appreciate ko lahat ng magla-like ng garden ko kasi, alam mo yun, sobrang hirap na mag-design tapos walang makaka-appreciate sa'yo. Diba? Ayun o, may 30 na nagagandahan sa garden ko. Katulad niyan. Tapos, mapapansin nyo, pagpasok dito, ito yung bee swarm ano natin, bee swarm area natin. Ito, hive fruit area natin to. Tapos, pag ano mo dito, mga exclusive to. Kung mapapansin nyo mga kaibigan, mga exclusive yan. Ayan, oh, pwede ka dito mag ano. Siyempre, tanggalin na natin to. Ano ba yan? Ayan, pwede ka mag kung ano-ano dito. At syempre, ito yung moon blossom natin. Ito yung kauna-unahang exclusive na tanim natin na sobrang konti lang ang nakakuha. Tapos, maglalagay tayo dyan ng ano. Ayan, oo, diba? Diba, dyan lang siya. Para design lang. Ayan, oh. Tapos, may mga raccoon tayo. Ilan ba raccoon natin na pwede ipamigay pa? Raccoon. Dalawa. Oh, diba? Dalawang raccoon ang pwede nating pamigay mga kaibigan kung mapapansin nyo. Dalawang raccoon. At syempre may mga red packs din tayo. Ilan red packs natin? Tatlong red packs mga kaibigan na pwede natin ipamigay. Aray ko. Ayan. So, Ayun lang siguro mga kaibigan. Hindi ko pa alam kung anong suggestion nyo pa. Ano to? Saan to nakakuha? Wow, ang lupit mo naman. Ikel, ano, sobrang simple lang ng kanyang ano, garden pero mabangis, 'di ba? Ayan. So, tingnan natin to. Hindi pa kasi ako nakakapag ano. Ayan, tingnan natin to. Uy, may flower seed, may nectar, kunin natin 'yan. Tapos may bee egg, kunin natin yan. Ayun lang, kunin na. Ayan, tapos tanim natin tong bee egg. Ayan, nakatago lang siya. Tapos lagyan natin to ng nectar. Ayan, lagyan natin to. Ayan, nilalagyan ko lagi yung coconut ko kasi ayun yung pinang-farm ko sa pollinated ko. Kaya sobrang dami nating pollinated. Ito yung kung makikita nyo, 394 honey. At syempre ito, oo nga, may bagong seed daw eh. Kaso di pa ako makakuha ng ganun. Ember Lily. So hindi ko siya na ano, bili natin yan. Hindi ko siya naabutan yung nag ano siya. Syempre every update mamimigay muna sila. Hindi ko siya naabutan kasi alam mo yun, mahirap talaga siyang tsempuan. Hindi din ako nakapunta ng update nun eh. May 11 seed pack tayo. Ito, buksan muna natin to bago natin tapusin tong video na to. Ayan na! Bang! Lilac. Nice one. Nice one. Isang sunflower ulit. Isang sunflower ulit. Sunflower ulit. Para ano naman. Jandel, Jandel, Jandel. Ano ba yan? Jandel. Isa pa. Sunflower. Puchang gala talagang buhay ito. Sunflower ulit. Sunflower. Lilac. Puro lilac. Maganda ba yung farm yung lilac? Comment down below. Ayan. Foxglove. Wala ko pa naman. Ayan eh. So may 5 na lang. Lilac na naman. Swerte ko naman ata sa lilac ngayon. Pang-apat. Ayan na. Ayan na. Rose. Ayos lang. Ayos lang. Not bad. Not bad. Pangatlo. Pangatlo mga kaibigan. Rose na naman. Hindi nag-purple dahlia. Sayang naman. Ganda pa naman sana nun. Rose. Foxglove. Ito. The moment of truth. Sana naman magpapansin ka sa video ko. Para gumanda yung video ko. Ayun lang. Aray ko. Lagi tayo nakatambay sa public server guys. Hindi nyo lang naitatanong. Ayan. Siguro guys, ito na siguro tatapusin to. At syempre, huwag nyo kalimutan i-subscribe tong channel na to. Kasi pa road to 50K subscribers na tayo. Pag nag 100K tayo, sasapakin ko sila Argon. Hindi, joke lang. Ayun lang guys. Peace out. Survive.